Magandang tanghali. Yan na, umuulan na dito sa Muntinlupa. Ayan o, lakas ng ulan oh. Oh. Dito na ang ulan. Oh. Kanina sa Magallanes, ngayon nandito naman. Oh, ayan ang ulan. Oh. Oh,
Basa na yung mga tricycle.
Ayan ang ulan. Matagal-tagal tong ulan na to. Ayan. Ang oras 10:30 ng umaga dito sa Muntinlupa. Umuulan naman. Kanina madaling araw sa Magallanes. Ayan. Ulan. So, ayan lang. Ay, ingat-ingat kayo lagi dahil maulan, madulas. Mga nagmumotor dyan. Ingat kayo. God bless.